Madali lang ba magsimula sa pag-aalaga ng manok? Bago tayo magpatuloy mga ka-farmers, ito pala yung official Facebook page ko at sana i-follow nyo rin ako dito at kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong mag-message dito. Maraming salamat! So yun mga ka-farmers, ang katanungan natin ngayon ay madali lang ba magsimula sa pag-aalaga ng manok? So ang isasagot ko niyan sa inyo mga ka-farmers ay hindi talaga madali ang pagsisimula sa mga manok unless marami kang pera. So dito sa atin, katulad ko, konti lang talaga yung budget natin at pinagkakasya lang talaga yung budget dito nung nagsisimula pa lang ako. So ang maipapayo ko sa mga nagsisimula pa lang, so ang kinakailangan talaga natin na magkakaroon tayo ng katangian ng yung meron talaga tayong passion sa pag-aalaga ng manok. So isa talaga yun sa mga pinaka-importanteng bagay kung mag-umpisa kang mag-alaga ng manok. Diyan kasi mga ka-farmers, marami akong kakilala na nag-umpisa sila o nagsisimula silang mag-alaga ng manok. Sa umpisa, maganda yung takbo ng kanilang pag-aalaga ng manok. Yun, kung meron tayong, kung merong nagkakaproblema o merong ma-, na-encounter ng mga problema, so doon na talaga sila sumuko na sa pag-aalaga ng manok. So yun mga ka-farmers, yung iba, ah, nawala ng gana sa pag-aalaga ng manok. So yun yung isa sa mga bagay na kinakailangan talaga natin dahil hindi naman talaga perpekto ang pag-aalaga ng manok na isang beses ka lang magiging successful ka na. Meron talagang may encounter tayong mga problema sa pag-aalaga ng manok. At kung bago ka pa lang at less experience ka pa sa pag-aalaga ng manok, ay talagang meron ka talagang ma-encounter na maraming problema along the way. So kinakailangan yung passion talaga mga ka-farmers, meron ka nun dahil kung wala, madali ka lang sumuko. So katulad ko, ah, maraming beses na akong naka-encounter ng problema. Example na dito is kapag meron tayong yung breeding natin ay hindi magiging successful at yung mga nagiging sisiw nito ay, ah, sakitin, palaging namamatay. So kung susuko ka sa unang pagkakataon mga ka-farmers, hindi ka talaga magiging successful sa pag-aalaga ng manok o pag-uumpisa ng manok. So yun yung isang bagay na pinaka-importante talaga mga ka-farmers.
Sa pag-uumpisa din mga ka-farmers sa pag-aalaga ng manok, kinakailangan meron ka ding yung mentality na always positive talaga. So hindi naman natin maiiwasan yung negative na ma sa huna-hunaan. <clears throat> So hindi naman natin maiiwasan yung negative na maiisip natin. So kinakailangan positive talaga tayo. So more on positive talaga mga ka-farmers, dahil hindi tayo magiging successful sa gagawin natin kung palaging merong negative na iisipin natin. So ang ibig kong sabihin dito mga ka-farmers, kung meron tayong, uh, mai-encounter na mga problema, kinakailangan hindi tayo agad susuko. Kinakailangan talagang mag-isip tayo ng pamamaraan kung paano natin, uh, malalampasan yung mga problema na, uh, hinaharap natin. So kinakailangan mag-advance mindset din kayo mga ka-farmers kung anong magiging epekto ng gagawin natin, kung maganda ba ito, kung hindi ba nakabubuti. So yan yung mga kinakailangan katangian na kailangan natin sa pag-aalaga o pag-uumpisa sa pag-aalaga ng manok. So yun yung maibibigay kong payo sa inyo na sa mga gustong mag-umpisa sa pag-aalaga ng manok, especially itong, especially itong heritage breed. So hindi talaga madali ang pag-aalaga ng manok. So sa mga susunod na video na lang natin tatalakayin yung iba pang mga bagay katulad ng budget, kung anong magandang alagaan, sisiw or yung mga malalaki na. So sa susunod na video na lang. So ito lang yung, uh, isang bagay lang talaga yung pinaka-importante sa pag-uumpisa sa pag-aalaga ng manok. So yun yung sinasabi ko kanina na kinakailangan meron kayong passion sa pag-aalaga ng manok. So kinakailangan, uh, mahal nyo yung ginagawa nyo at nag-i-enjoy kayo sa inyong ginagawa. Dahil kung hindi ka nag-i-enjoy sa ginagawa nyo, marahil hindi ka magiging successful o hindi, uh, gaganda yung pag-aalaga o pag-uumpisa mo sa pag-aalaga ng manok. So yun yung mga bagay na kinakailangan natin o mga katangian na kailangan natin upang magiging successful sa pag-aalaga ng manok. Alright.
So di ara dagko na og bunga atong humay. Daghan nag bunga. So after pila ka days ani, pwede na ni ma-harvest puhon. Na sila. Di ara. So kinahanglan pa ni og tubig. May gani kay natay gamayng supply og tubig. Kana. Diya. Supply og tubig ning atong humay. May gamayng gaagi diri. Namuswak na tanan. So na daghan ng bunga. Di ara. So, thank you Lord.